Tuturo ko po ngayon paano ang tamang pagligo, ano rin yung maling pagligo. May tamang paraan pala yan. Tignan natin ha. Okay. Kailangan ba mag-shower araw-araw? Actually, kung malinis naman kayo, pwede naman hindi araw-araw. Sa ibang bansa, pwede siguro every 2 days. Pero sa Pilipinas, tingin ko maganda mag-shower araw-araw, lalo na pag lumalabas tayo. Number 1, kailangan tama yung init o temperature ng tubig. Ang recommended nila ay lukewarm. Medyo mainit-init. Huwag naman yung sobrang init na mapapasok ka na. Lukewarm, slightly warm, yan ang gusto ng dermatologist. Okay, huwag sobrang init, huwag din sobrang lamig. Ang first step, babasain mo muna yung buong katawan mo. Hindi pwede konting tubig lang tapos sabon agad. Hindi po pwede ganon. Mas maraming tubig, mas maganda. Kailangan basang-basa para bumula yung sabon. Pwede kayo gumamit ng bimpo, tuwalya, o pwedeng kamay nyo lang, pwede rin naman. Tapos pag shower, unahin mo na yung sa leeg at sa braso, sa kilikili, pababa. Para yung dumi, pababa ng pababa. Pag inuna mo kasi sa paa mo, ihuhuli mo yung sa kilikili, bababa ulit yung dumi. Diba? Yan. Pag maghuhugas na kayo ng katawan, kailangan wala ng sabon na matitira. Huwag kayong mag-iiwan na marami pang sabon, ibig sabihin kulang. Kailangan maraming water para matanggal yung mga sabon. Huwag mag-iwan ng scaly soap remnants. Okay, tapos kung magsha-shampoo naman kayo, next, kailangan marami ding tubig. Okay, tapos sa pag-shampoo, pwede ang pag-shampoo sa scalp mismo. Dito mismo sa roots. Yan daw yung sikreto. Kailangan na sa roots ang shampoo. Okay? Hindi lang sa ulo, hindi lang sa side, pati dito sa batok. Tatapusin mo lahat. Kung mahaba buhok nyo, hindi na daw kailangan i-shampoo yung buong mahabang mahaba na buhok. Yung roots lang daw, dito lang daw sa umpisa, pwede na. Kasi pag nagda-dry ka rin daw, anyway, yung sabon and yung shampoo bababa naman sa roots eh. Hindi na daw kailangan yung buong buhok. Pwede ka maglagay ng conditioner, iba nakamix na. Okay? Yan, afterwards. Tapos, di naligo kayo, medyo mainit, lukewarm. Ang recommended nila, kung matatapos na kayo mag-shower, pwede mo iikot sa malamig konti. Kahit yung last minute. Yung last minute, pwede mo daw lamig-lamigan, pwede daw masil yung conditioner sa buhok, pati yung blood flow daw, mas maganda, mas magigising-gising ka pag malamig sa bandang huli. Pero sa dulo na yan, hindi sa una. Yan ang recommended.
Yung iba, dito na rin nagshe-shave, pwede rin naman. Ayan, oh, pwede dito na, sabay na. Nagshe-shave, yung iba nagtutoothbrush, sinasabay na pagkaligo. Yan. Pagkatapos, kailangan pat dry lang sa buhok. Huwag masyado ikot-ikutin, ha. Lalo na kung matanda na, eh, mabilis malagas yung buhok natin. Mas may edad, mabilis malagas. Mas basa ang buhok, mabilis matanggal ang buhok. So, dapat dampi-dampi lang dito. Huwag yung pag ganon. Tapos sa buong katawan. Pagkaligo, yan ang best time maglagay agad ng moisturizer. Dito ka na maglalagay ng moisturizer. Yan. Isi-seal yung hydration sa skin. Afterwards, doon mo na lagay yung iba, yung sa kilikili, aftershave, sa gel, sabay-sabay na afterwards. Para pagsuot mo ng baro, eh, hindi ka na messy. Ano yung mga bawal gawin pag naliligo? Okay, ang bawal ay sobrang init. Pag sobrang init, madadry. Okay? Bawal din sobrang tagal. Ang recommended ng dermatologist is 5 to 10 minutes lang. Siguro pinakamatagal 10 minutes. Kasi pag sobra tagal, madadry na, kukulubot na yung kamay mo. Hindi na rin maganda. Matatanggal lahat ng oil ng katawan. Number 2, wag din masyadong malakas yung pagkuskus. Okay? Yung matanggal lang yung dumi, minsan nga sa kamay lang pwede na eh. Pag masyado mo na exfoliate yung balat, mamumula yan. Mamumula, mangingitim ang balat, iitim ka, magkakasugat pa. Ayan o. Damage and dryness. Tapos sila, ang recommended nila, may face wash ka. Eh tayo, syempre, mild soap na lang. Mild soap na lang tayo, mas matipid. Pero yung iba, sensitive skin, lalo na sa mukha. Ibig sabihin, yung sabon mo ng pangkatawan, lalo na kung matapang yung sabon mo, eh hindi maganda sa mukha. So, mas sensitive ang mukha natin. Tapos, hinuhugasan din yung mga tuwalya, okay? Huwag laging madumi kung meron ka mang panghilod, lufa, wag din, hinuhugasan din yan kasi minsan nagkakabakterya din. How long should a shower take? Ang recommended nga nila, 5 to 10 minutes eh. Dapat tapos na. Okay? Pwede ba mag-shower <laughs> dalawang beses sa isang araw? Actually, once a day daw pwede na. Pero kung siguro pag doktor o nasa first responder, nasa pupunta sa maduming lugar, pwede siguro twice a day. Actually, sa morning, pwede medyo malamig eh. Ang ligo, pampagising. Sa hapon, sa gabi, pampatulog, mas warm, mas maganda. Yun ang sa recommended. Pwedeng mas cold kung gusto mo, dito pwede mas warm. Okay? Dagdag tips lang. Mas gusto nyo ba cold or hot? Sabi ko, lukewarm, maganda, di ba? Pero meron din kanya-kanyang benepisyo ang hot and cold.
Okay? Short summary lang. Yung cold kasi, pwede ito sa mga mas bata. Yung mga mas bata, athletic, diba, pampagising, pwede rin yan. O, kung may muscle pain, yan, o, bawas stress level, maganda sa circulation, increase metabolism, inaantok ka, mag-cold shower, gigising ka. Hot shower, maganda to sa gabi, pampatulog, muscle soreness, diba? Improve sleep. Pero kung nangangati kayo, di ba meron dyan nangangati, yung hot shower minsan nakakakati. Okay? Parang may nare-release siya na mga chemical sa katawan natin na mangangati kapag hot shower. Kaya kung ang problema niyo, mga eczema, makati, cold ang maganda sa inyo. Cold, tanggal yung kati, pati kung meron kayong mga eczema, baka better ang cold. Sana nakatulong tong video natin. Salamat po.